twenty rice.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
So guys, dito kami ngayon sa Pahil. Nagbibili kami ng ano, dahon ng saging kasi mag ano daw siya, magbudbud, budbud.
That is six. Six. Baka mahal ka ano ni.
Oh.
Pa, guys, alam mo, maghanap kami ng dahon, baka mahal ka ni ba? Baka nasa five hundred na ni Daddy pesos.
Ito guys, magluto kami ng budbud guys. Kasi nalato na siya sa akong budbud.
Tara na, kani ba?
Asa? Ano gagawin mo sa dahon be?
Ano, mag bustag balon. Kaya wala na balon na.
Na-miss namin yung dahon sa bukid, pupusta ng baon. Na.
So, alam niyo na guys, bukid mananom mig saging. Kay among ibaligya sa Kuwait. Kuwait.
Pili ng daw saging. Putsan ng ba, ano, baon.
Ayun guys, oh, baligya oh, dahon, di ba? Oh. Daghan kayong dahon sa probinsya, mga pakol. Pakol. Di.
Ayo abi.
Hmm. Parang ano siya dito?
Di kara na.
Okay na to? Pila ka buok? Tama na yan.
Hmm. Tagpila na ng buok ana, basta one hundred pil siguro.
One, two, three, four, five. Five pa.
Dagdagan mo.
Five. Sitaw. Naidaot.
Mga seven. Ito maganda naman.
Gani-gani.
Meron pa dyan.
Daddy,
Gata, saan tayo gata?
wala ka na doon?
Meron doon, pero ano, dapat yung sa lubi.
O gani. Wala, wala na mo talang gamay nga lubi?
Na dito sa taas.
Wala na mo dala?
Wala.
Mm.
Naam ko'y dala, duha ka buok lubi diri.
Lahing lubi.
Gamayng lubi. Walay punuan.
Kuha ka ng lubi dito. Yung ano lang doon, yung powder.
Ito lang siguro be.
Hindi ba?
Tingnan mo magkano dito. Tingnan mo dito.
Ikaw magaling magtingin-tingin eh.
Magaling lang ako sa'yo. Pero sa ibang bagay, hindi ako magaling. Ha? Magaling ako sa'yo? Ano yun?
Hindi ka naman magaling. Yan oh. Ano yan? Magkano yan? Ano?
Ano, tatlo, one K D, ano?
Special offer. Yung isa, yung isa, yung isa.
four hundred.
Oh, yan, yan. Offer.
Sarap K D. Medyo takabudbud anong kalakihan eh.
Ito guys, magluto kami ng budbud guys. Kasi nalato na siya sa akong budbud.
Tara na. Kani, dili, dili ka ani magpa-price.
Asag, ano be? Tingnan mo dun. Lube. Gata to siya, gata. Tapos, malagkit. May asukal. Mm. Lutuin namin mamaya.
Tikir.
<laughs> Ayan.
Tikir. Di ba kinikilo? four fifty.
O, dagdagan mo.
Huwag na, tama na yan. Wala na doon. Muffin niyo. Only this? Oh, finish daddy. Pangko.
Di, dagdagan mo kahit isa. Dito, oh. Baka kulangin yan.
Wag na!
Kulang yan.
Hindi naman kain <laughs> diretso lang. Iya ka talaga, daddy.
Ito, ito, ito. Oh, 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 oh. Idagdag mo dyan, oh.
Ha? Ay, lugi ka na.
Okay lang yan. Di man yan dyan, oh.
Uy, grabe naman.
Okay lang yan. Maganda nga yan. Sige, ilagay mo dun.
Lugi. May luya lang naman tayo doon, di ba?
Meron.
Diba guys? Diba guys, ang dahon dito binibili sa, sa Pinas?
Mahal.
Wala lang. Hinayaan lang.
Popcorn. Monghol. Ah, monghol. Hello, munggo. May powder din sila dito. Yan. Basta naka-invite ko doon. Magkano be?
Hindi ko alam.
O, huwag mo ipatupi ah.
Huwag na. Bawal itupi. <laughs> Bawal itupi.
Aywa.
Ganyan.
nine hundred?
Lang iya ka, daddy.
How much, brother? Not yet.
No, before four hundred, now nine hundred.
How much? Ah, okay. Yan. Bitbitin mo lang yan ah.
Thank you so much.
Shukran. Wala na iba?
La Hindi.
Hmm?
Hindi gusto ko gano'n. Dahon sa saging.
Ano daw ang saging?
Ay, sorry.
Dami silang kakanin dito.
Hmm? Bingka nila guys, uluyat kaayo.
Bingka.
Mas. Mas.
Budbud. Ito budbud to be?
Ha? Oo, di ba gagmay kaayo niya?
Ah. Kagmay lagi kayo.
Itong ganahan kag dagko.
five hundred. Ano ra ko buok? Upat.
Try na to naghimo kay mabinta ron.
Hmm?
Atong ilibo dito sa mua.
One, two, three. So, may pamasahe pa ako.
Magkano ng pera mo?
Ano, may tukidi pa ako. One week pamasahe, no?
Wow, walang tukidi, one week. Walang kain-kain. Isang budbud, ayos na.
Isang araw.
Kano lahat? Wala pa? Kano be?
six twenty.
one K D. Agoy, ito K D kapin. Iwa. Two half. Pwede na.
Parang marami akong coins dito, di.
Di, huwag ng coins kasi pang bara ano mo yan. Pang pamasahe mo yan.
One, two.
Ano guys, may nabili na siyang dahon. Anong gagawin mo?
Magbudbud. Eh, kuan, namiss bita mamiss budbud nilang mama kanina sa kalag-kalag guys ba. Nya, daghan kay sila budbud dito. Sayang kaayo wala mi dito nya daghan budbud.
Tara na. Kay yung service ko.
Magunsa gani data?
Mag budbuy, budbuy.
Mag bud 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 bud.
Sige na guys, dito lang guys, hanggang dito lang update lang guys para may konti update.
Ago, daghan na kay dahon. So guys, see you later guys pag nag ano na tayo dari.
Mag maggawa.
Unsa man eh, kay sa bukid guys, si guys, ano yun to eh. Yung anaon ganit kalayo, yung anaog kalayo halubon.
Halubon. An ilat aron sa alapwaan na lapwaan.
Nya diri ron. Diri guys, lapwaan na mo og init na tubig.
Latan ba sa latan?
So, see you later guys. Pakita namin sa inyo kung saon paglakwa sa akong asawa.
Many, many minutes later.
O, sige na.
Video continuation ng aming ano guys, video nung bumili kami ng dahon. Ano to siya guys ha, amo pa tong baluton og dahon. Kaso yung binili kasi ng asawa ko na sugar is yung brown. Kaya ganito ang kulay. Dapat yung mm-mm, brown na suma na malagkit.
Sarap nga yun kasi brown. Budbud.
Abud ko di ay. Budbud mo kung di kayo ukay. <laughs>
Sige.
So guys, ngayon mag-ano na kami ng dahon namin guys, yung magugupit.
Maliit yung dahon mo.
Wala man tayong malaking dahon. Tapos amo ano siyang, usaw ganit.
Mali yung gupit mo.
Oh?
Sus Mariosep mo, ma- mali.
Ano? Ganyan no?
Masira yun. One coins.
Yan guys. Tapos ilagay namin yan ng hot water mamaya.
Takot, ano, laki-lakihan mo konti.
Okay. Ganyan dadi.
Ay, laki na, sobrang laki na yan.
Ganito.
Mm, yan.
Yan guys. Diba?
Yun ang gawin mo sa panukat.